Hello guys! Ayan. Kikitain namin yung mga pamangkin ko. Si RJ, si Lindsay, si Jemery, at si Tyra May. Di ba? Anong mga pangalan nila? Dapat makanyan na ing gayak mu. Mapaya masanting ing malan mu ngayon. Naka rin. Hello guys! Ayan, magsisimba kami. Hintayin lang namin yung oras. Mamaya pa kami magkikita. Ayan, Sunday! It's Sunday! Yan si Madir. Maporma ay Madir ngayon. Yan yung picturan. Ayun yung simbahan. Oh. Diyan lang kami nagsisimba. Na, naghihintay kami ng bus. Sama ko mama ko, ayun. Pupunta kami ng Yan yun. Yan yun lang kayo. Kahit saan kumakain. Sarap. Guntan ng tren. Yung pabalik-balik ka lang dito sa Marlborough. Lakad-lakad, magsi-CR.
Ayan.
Chicken, Joy. Wala ka ng chicken.
Magkano yan, Joy?
12 yan. Chicken to, chicken. Sa pansit.
Joy, tissue.
Wala. Kamay. Yung gutom ka na, naghihintay kami. Kaso gutom na, hindi ako nag-almusal. Alam kayo, Korean.
Wala kang tissue, Joy, na sinana?
When she was died daw. <laughs> Lola is very emotional na. <laughs> My pamangkin, my pamangkin here in Canada. Oh, beautiful. <laughs> This is RJ, Pogi. <laughs> Ay, ano, para may close-up naman ako. <laughs> Ay, mga pamangkin ko. Ang ganda-ganda.
Very happy si Joey. Nakita kayo.
Siyempre.
Kasi mga binata na eh.
Ah, it's so cute. Thank you. <laughs> Thank you so much, baby. Yan. <laughs> Ay, mga anak mo, Konjay, magbago ka na.
Yeah.
<laughs>